Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby, Kabanata apat na libo dalawang daan at siyamnapu't isa. Ilang sandali, umalingawngaw sa silid ang kaakit-akit na mababang boses. Samantala, pagkabalik nila sa kubo na gawa sa pawid ay naghanda si Olive ng isang lugar para makapagpahinga si Darryl. Si Olive ay isang mapagmalasakit na tao. Lalo na't gumawa siya ng kama malapit sa bintana para kay Darryl. Akala niya ay masisiyahan siya sa tanawin sa labas sa sandaling gumising siya tuwing umaga. Tinitigan niya si Olive na abala sa paligid, nakaramdam si Darryl ng init sa kanyang puso at napabuntong hininga. Tulad ni Jewel, si Olive ay isang masipag na babae, ang sinumang magpakasal sa kanya sa hinaharap ay magiging isang maswerteng lalaki. Habang bumantong hininga, nakita niya ang mga halamang gamot sa mga istant sa paligid niya. Biglang may naisip na ideya. Itinuro sa kanya ng Senior Divine Farmer ang ilang mga recipe para alisin ang mga peklat sa nakaraan. Baka kaya niyang gawin ang gamot para kay Olive. Kung maaalis niya ang marka sa mukha nito, masusuklian niya ang tulong nito. Pagkatapos niyang makapagdesisyon, nagsimula siyang mamitas ng mga halamang gamot. Dart! Tumawa si Olive at nagtanong, anong ginagawa mo? Nakangiting sabi ni Darryl, gagawa ako ng reseta para sa iyo. Sinabi ng banal na manlilinang na ang pangangatawan ng bawat isa ay iba-iba, kaya't ang gamot ay kailangang ireseta ayon sa bawat tao. Kaya naman, ayaw niyang sabihin kay Olive kung ano ang ginagawa niya bago pa siya magkaroon ng lubos na pagtitiwala. Nang marinig iyon, hindi na nagtanong si Olive. Makalipas ang kalahating oras, inihanda ni Darryl ang gamot at dinurog ito ayon sa pamamaraang itinuro ng Divine Farmer. Pagkatapos ay hinaluan niya ito ng malinaw na tubig at ginawang pamahid. Pagkatapos noon, ngumiti si Darryl kay Olive at sinabing, kailangan pang labasan ang gamot na iyan, pero may internal injuries pa rin ako. Gusto mo bang subukan? Kanina ko pa pinag-isipan. Hindi convenient hawakan ang katawan mo, maliban sa mukha mo. Paano kung ilalapat ko sa marka sa mukha mo? Saglit na natigilan si Olive at saka ngumiti ng tumango. Sige, napakabait ni Olive kaya hindi siya nagduda na sasaktan siya ni Darryl. Pagkatapos niyang pumayag ay mabilis na inilapat ni Darryl ang ointment sa kanyang mukha na puno ng pananabik. Gayunpaman, makalipas ang ilang minuto, walang naramdaman si Olive, at hindi nawala ang marka. Napabuntong hininga si Darryl. Alam niyang nabigo ang gamot, ngunit hindi siya pananghinaan ng loob. Kailangan niyang manatili doon ng ilang oras. Bago umalis, dapat niyang alisin ang mga peklat para kay Olive.
Hindi nagtagal, dumilim ang langit. Hindi na nakatagal si Olive, kaya nagpaalam na siya kay Darryl at umalis na. Pagkaalis ni Olive, umupo doon si Darryl na magkakross ang mga hita at nagsimulang sumanib sa kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. Sa sumunod na dalawang araw, sinamahan ni Olive si Darryl sa araw upang maghanda ng pagkain para sa kanya at pagkatapos ay umalis sa gabi. Si Darryl ay patuloy na nag-aayos ng formula sa maghapon habang siya ay patuloy na naghahanap ng paraan upang maalis ang marka sa mukha ni Olive. Sa gabi, pinagsama ni Darryl ang kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. Sa hapon, gumawa ng ointment si Darryl at hinintay si Olive. Gayunpaman, sa oras na iyon, nakarinig siya ng mga yabag. Lumingon si Darryl at kumunot ang noo. Dumating si Diego kasama ang mahigit isang dosenang disipulo. Noong ingga panahong iyon, ilang araw nang nagpahinga si Diego, at halos gumaling na ang kanyang mga sugat. Ang kanyang mukha ay may natural na malusog na glow, ngunit ang kanyang mga mata ay madilim at malamig. Brat! Tumayo si Diego sa harap ni Darryl, pinalaki siya, at hindi maitago ang kanyang puot. Maswerte kang maging nominal na disipulo ng deputy sect leader, pero ano? Isa kang nominal na disipulo, hindi ka totoong miyembro ng sword na sekta. Nang matapos siyang magsalita, nagsimula na ring magsaya ang mga alagad sa likuran niya. Tama, hindi big deal ang nominal na disipulo. Sa ganang akin, naawa sa kanya ang deputy sect na leader. Sa bagay, kung magiging opisyal na disipulo siya, sobrang nakakahiya para sa sword na sekta. Paano natin siya madadala sa ganoong paraan? Nginitian siya ng mga ito. Kalmadong nakaupo si Darryl na walang ekspresyon sa mukha. Inaasahan ni Darryl na guguluhin siya ni Diego, ngunit hindi niya inaasahan na darating ito ng ganoon kaga. Dahil walang sinabi si Darryl, naisip ni Diego na duwag siya. Ngumisi siya at lumapit sa kanya. Hoy, asan ang modo mo? Di ba dapat yumuko ka sa mga senior mo kapag nakita mo sila? Habang nagsasalita siya, nakita niya ang pamahid sa tabi niya. Sinadya niya itong ibagsak sa lupa at sinipa palabas. Maaari bang gamitin ng isang nominal na alagad ang mga halamang gamot dito? Kabanata apat na libo dalawandaan at siyamnapu't dalawa. Dumilim ang mukha ni Darryl, at tumaas ang galit sa kanyang puso. Lalong naging mayabang si Diego. Partikular niyang ginawa ang pamahid na iyon para kay Olive, ngunit natapakan iyon ni Diego. Gayunpaman, pinipigilan niya ang kanyang galit. Iyon ay ang sword na sekta. Higit pa rito, binalaan siya ni Cloris na huwag magdulot ng anumang gulo. Kinailangan niyang tiisin ang kahihiyang iyon. Nakita ni Diego ang pagbabago ng ekspresyon ni Darryl, sinipa ang ointment sa tabi, at tumingin sa kanya ng mayabang. Ano, galit ka diba? Ang mga alagad na nasa likod ni Diego ay matako ding tumingin kay Darryl.
Tumawa si Darryl at hindi siya pinansin. Naramdaman ni Diego na masama ang tingin ni Darryl sa kanya, agad siyang nagalit. Anong sinabi ko kanina? Nominal na disipulo ka lang. Wala ka bang alam na rules? Batiin mo ako ng maayos ngayon. Huminga ng malalim si Darryl at hinawakan ang kanyang mga kamay. Natigilan si Diego. Pinalaki niya si Darryl na para bang hindi niya inaasahan na sasalubungin niya ito, lalo pa ang pag-arte sa ganoong paraan. Napuno ng tensyon ang hangin sa isang iglap. Anong masungit na tao? Sa sandaling iyon, isang kaakit-akit na boses ang umalingawngaw, at pagkatapos ay naglakad si Shena sa gitna ng karamihan. Tumingin siya kay Darryl nang walang katulad na panghahamak, hindi ka ba marunong bumati sa amin? Isa kang nominal na disipulo, at kailangan mong lumuhod para batiin kami, nakuha mo. Si Shena ay mukhang matatag, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap sa katusuhan. Nagpapahinga si Shena. Nang malaman niyang nagdala si Diego ng mga tao para manggulo kay Darryl, natuwa siya at nagmadaling tingnan. Hindi siya naglakas loob na pukawin si Darryl mula noong babala ni Cloris. Gayunpaman, may tiwala siya sa presensya ni Diego. Pagkatapos ng lahat, si Diego ang personal na alagad at kahalili ng sect master. Hindi niya kailangang igalang si Cloris. Sa sandaling matapos siyang magsalita, ang mga disipulo ng sword na sekta ay nagpatuloy na magsaya. Oo, lumuhod ka, si senior brother ang magiging leader ng sekta sa hinaharap. Karangalan mo na lumuhod at batiin siya. Bakit nakatayo ka pa dyan? Lumuhod ka. Nagsimulang magsalita ang lahat, ngunit walang pakialam si Darryl at hindi sila pinansin. Huminga ng malalim si Darryl at tumingin ng diretso kay Diego. Paano kung ayaw kong lumuhod? Paanong lumuhod ang isang lalaki para lang sa sinuman? At saka, alam niyang kahit magkompromiso siya ay hindi siya papakawala ng madali ni Diego. Ayaw lumuhod. Isang malupit na ngiti ang sumilay sa gilid ng bibig ni Diego. Ngumisi siya, kung hindi mo pinahahalagahan ang aking kabaitan, bilang iyong nakatatandang kapatid, may karapatan akong parusahan ka. Nang matapos siyang magsalita ay isang mapang-epong aura ang bumungad sa kanyang katawan. Naging tense ang atmosphere, dahil kikilos na si Diego, hindi nagpanik si Darryl. Sa kabaligtaran, isang bakas ng paghamak ang bumangon sa kanyang puso. Siya ay ganap na nakabawi mula sa kanyang mga pinsala sa mga nakaraang araw sa pamamagitan ng pagsasama sa kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. May kakaiba ring kapangyarihan sa kanyang katawan. Kahit na ang kapangyarihang iyon ay isang ikasampu lamang ng buong kapangyarihan ng Red Lotus Fayette, ito ay higit pa sa sapat upang harapin si Diego. Anong ginagawa mo? Lumalala ang sitwasyon. Malapit na silang mag-away. Sa kritikal na sandaling iyon, nakarinig sila ng isang sigaw, at pagkatapos, na may pag-aalala sa kanyang mukha, may sumugod sa silid.
Tumayo si Olive sa harap ni Darryl at sinabing, miyembro na si Dart ng Sword na sekta. Bawal mo siyang i-bully. Hindi malakas ang boses niya pero hindi mapag-aalinlanganan. Ang mga disipulo ng Sword na sekta at Diego ay hindi napigil ang tumawa, ang kanilang mga mata ay puno ng panunuya. Isang alagad ng Sword na sekta. Isa pa rin siyang nominal na disipulo ngayon. Ito ay hindi pa formal. Baka makick out siya balang araw. Umalis ka dito, kakatuwa. Napakagat-labi si Olive at hindi kumikibo nang harapin niya ang pangungutya ng karamihan. Kinuha na ni Dart si Cloris bilang kanyang Panginoon. Kaya naman, siya ang kanyang nakababatang kapatid. Hindi siya papayag na may mang-aapi sa kanya. Mabilis na naglakad si Shena. Tinuro niya si Olive at sinimangutan, bakit ba lagi kang nasa kung saan? Walang kinalaman sa iyo ang nangyari ngayon. Umalis ka na. Galit na galit si Shena. Ilang araw na ang nakalipas, natalo siya kay Darryl sa publiko, na ikinabahala niya. Naroon si Diego para ipaghiganti siya, ngunit pinigilan siya ni Olive. Paanong hindi siya magagalit? Kabanata apat na libo dalawandaan at siyamnapu't tatlo. Hindi ako aalis, mariing sabi ni Olive. Sa sobrang galit ni Shena ay hindi na siya nakapagsalita pa. Itinaas niya ang kamay at sinampal si Olive. Mabilis na dumating ang sampal ni Shena. Kahit na nalilito siya, hindi ito naiwasan ni Olive, kaya kailangan niyang ipikit ang kanyang mga mata at maghanda para sa impact. Gayunpaman, sa kritikal na sandali na iyon, sumugod si Darryl, hinawakan ang braso ni Shena, at malamig na sinabi, "Shena, huwag mong kalimutan ang sinabi sa iyo ng aking amo dalawang araw na ang nakakaraan. Kung manggugulo ka, hindi ako magiging magalang sa iyo kahit na nandito na ang pinuno ng sekta." Nagbago ang mukha ni Shena, at tinabig niya ang kamay nito. Hindi niya alam kung bakit, ngunit nang makita niya ang hitsura sa mga mata ni Dart, nakaramdam siya ng kaunting takot kahit na may mga kapwa niya alagad at si Diego na umalalay sa kanya. Gayunpaman, hindi na nakatiis si Diego. Galit na sigaw niya kay Darryl, "Boy, gusto mo ba ng kamatayan?" Nang matapos siyang magsalita ay hinugot niya ang longsword niya at itinutok kay Darryl. Babae niya si Shena, pero hinawakan ni Darryl ang braso niya. Bagamat nabitawan niya ang kamay niya, pakiramdam pa rin ni Diego ay isang hamon iyon sa kanyang pagkalalaki. Muli, naiinis na tumawa si Darryl. Gayunpaman, labis na kinabahan si Olive kaya napabulalas siya, "Mag-ingat ka, Dart." Habang tatama na ang espada kay Darryl, umatras siya at tusong iniwasan ang espada. Ilang araw na ang nakalipas, nasugatan si Darryl at hindi makagalaw. Nakaupo lamang siya at naghihintay ng kamatayan ng harapin ang pag-atake ni Diego. Gayunpaman, iba ang mga bagay. Sa ilang araw, bumalik siya sa kanyang buong lakas sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng kapangyarihan ng Red Lotus Fayette.
Ano? Nagulat at nagalit si Diego nang makitang nakaiwas si Darryl sa kanyang pag-atake. Hindi niya pinansin ang kanyang mga paa at aksidenteng natapakan ng ointment na itinapon niya sa lupa. Nawalan siya ng balanse at nahulog sa estant na nasa harapan niya. Nabasag ni Diego ang kahoy na frame kung saan maraming bote ng gamot. Sa isang iglap, nagkapira-piraso silang lahat. Ang gamot ay natapon at naghalo, na bumubuo ng isang malakas na amoy ng gamot sa hangin. Nagkataon lang na ilang gayuma ang sabay na tumalsik sa mukha ni Diego. Gayunpaman, wala siyang pakialam sa mga oras na iyon. Pinunasan ni Diego ang gamot sa mukha at pinandilatan si Darryl. Anak, binigyan kita ng pagkakataon. Kung ayaw mo, huwag mo akong sisihin sa gagawin ko. Nang matapos siyang magsalita ay muling gumawa ng hakbang si Diego. Arg! Gayunpaman, biglang nanginig ang katawan ni Diego ng mga sandaling iyon, at isang matinding sakit ang bumungad sa kanyang mukha. Napaungol siya, at nakita ng lahat na biglang naging dark purple ang mukha niya. Naghalo-halo ang ilang gayuma na tumalsik sa kanyang mukha at naging lubhang nakakalason na lason. Parang tumalsik ang lason sa mukha niya. Dinaig siya ng sakit at pamamanhid, at hindi na nakayanan ni Diego. Bigla siyang bumagsak sa lupa, ang kanyang mahabang espada ay itinapon sa isang tabi, ang kanyang katawan ay kumukulot na parang pinakulo ang hipon, at hindi niya napigilan ang kanyang panginginig. Senior Kuya, ano bang problema mo, Kuya? Si Shena at ang mga disipulo ng sword na sekta sa paligid niya ay nagulat at sumugod sa kanya. Gayunpaman, pagdating nila, huminto sila sa di kalayuan at hindi nang ahas na lumapit. Puno ng takot at pagkabalisa ang kanilang mga mata habang nakatingin kay Diego. Ang mukha ni Diego ay naging purple-black, at ang balat sa buong katawan ay nagsimulang maging itim. Senior Kuya, natarante si Shena. Ang kanyang mga mata ay namumula, at ang kanyang kaakit-akit na mukha ay puno ng pagkabalisa. Gusto niyang tulungan si Diego, ngunit ang eksena sa kanyang harapan ay masyadong nakakatakot para sa kanya upang gawin ang anumang bagay. Kasabay nito, lihim din siyang nabigla. Paano siya nalason? Nakakatakot ang itsura ni Diego. Ang mga disipulo ng sword na sekta ay natigilan din sila ay natakot. Bilisan mo! Sa sumunod na segundo, natauhan si Shena at sinigawan ng mga alagad sa paligid niya. Pumunta ka at ipaalam sa aking Panginoon. Gayunpaman, ang mga disipulong iyon ay tumahimik habang sila ay nakatingin sa isa't isa. Pagkatapos ay sinabi ng isa sa mga disipulo, Senior Sister, nakalimutan mo na ang sektang leader ay bumaba ng bundok ngayon.
Wala rin dito ang deputy sect leader. Oo, nabalik sa katinuan si Shena at natigilan. Wala sina Jedediah o Cloris sa tarangkahan noong araw na iyon. Kaya naman nagpunta si Diego para guluhin si Dart. Kabanata apat na libo dalawandaan at siyamnapu't apat. Biglang namula ang mga mata ni Shena dahil napuno siya ng pagkabalisa. Hindi niya mapigil ang isipin, kung wala ang aking amo, mamamatay ba si Diego? Senior Kuya, balisa si Shena habang nakatingin sa naghihingalong Diego sa sahig. Hindi niya napigil ang umiyak. Ako ay humihingi ng paumanhin, ako ay walang kwenta. Wala akong alam na medical skills. Hindi ko alam kung paano ka ililigtas. Ang lahat ng mga disipulo ng Sword na sekta ay may luha sa kanilang mga mata, mukhang malungkot sila. May malay pa si Diego. Nang marinig niya ang sinabi ni Shena ay nawalan siya ng pag-asa. Si Diego ang pinakamatandang disipulo at magiging pinuno ng Sword na sekta. Mamatay kaya siya sa kubo na iyon ng walang dahilan. Galit at natuwa si Darryl. Mahina niyang sinabi, hindi pa siya patay. Bakit ka umiiyak? Gusto mo ba siyang mamatay? Sa sandaling matapos siyang magsalita, lahat ng mga disipulo ng Sword na sekta, kasama si Shena, ay nakatutok kay Darryl. Galit na galit sila, ang lakas ng loob niyang sabihin iyon. May death wish ba siya? Nanginginig sa galit si Shena habang kumikislap sa kanyang mga mata ang malakas na hangarin sa pagpatay. Sinama ng tingin ni Shena si Darryl at malamig na sinabi, nilason mo ba? Si Diego, anong gusto mo? Anong biro? Tumawa si Darryl at mahinang sinabi, nakita mo na ang nangyari. Siya ang gustong pumatay sa akin. Hindi sinasadyang natumba niya ang estant, at ilang gamot ang tumalsik sa mukha niya. Pero sabi mo nilason ko siya. Sinubukan ni Darryl ang lahat para pigilan ang kanyang galit. Hindi pa siya nakakita ng mga walang hiyang tao sa kanyang buhay. Natauhan si Olive at sinabing, sa mga basag na potion, ang isa ay ang Black Clover, at ang isa ay ang Tilen Pollen. Ang dalawa ay lubhang nakakalason. Kung sila ay pinaghalo, ang lason ay mas nakamamatay. Kaya naman si Diego ay ganyan. Mali ang akusasyon mo kay Dart, wala itong kinalaman sa kanya. Si Olive ay madalas na nakapunta sa kubo na gawa sa pawid mula noong siya ay bata pa. Napakalinaw niya tungkol sa mga bote ng gamot sa mga istan. Gayunpaman, hindi siya pinakinggan ni Shena. Sa halip, ngumisi siya, sa tingin ko sinasadya mo yon. Siguradong sinadya mo. Kung may nangyari kay senior brother ngayon, hindi ka rin mabubuhay. Nawala sa isip si Shena. Hinangaan niya si Diego at gusto niyang maging asawa. Gayunpaman, nalason si Diego at nasa bingit ng kamatayan. Kung mamatay siya, mawawala sa kanya ang lahat. Ayaw makipag-usap sa kanya ni Darryl ng kalokohan. Aniya, wala akong pakialam kung ano ang iniisip mo. Alam ko namang inosente ako. May paraan ako para gumaling siya, pero sa ugali mo, wala na akong Ganang gawin. Tapos, tumalikod na siya at umalis kasama si Olive. Nag-aral ng medisina si Darryl sa Divine Farmer, at nagkaroon siya ng mataas na kakayahan sa paggawa ng elixir. Siyempre, alam niya kung paano ay detoxify ang dalawang lason na iyon ng Black Clover at ang Tilen Pollen. Nagkagulo ang buong kubo na gawa sa pawid. Inakala ni Shena at ng mga disipulo ng Sword na sekta na mali ang kanilang narinig. Ano ang sinabi niya? Maliligtas kaya niya si Senior Kuya? Tumigil ka. Natauhan si Shena at napasigaw, anong sabi mo? May paraan ka ba para iligtas si Diego? Bakas sa mukha ni Shena ang pagtataka. Siyempre, mataimtim na tiningnan ni Darryl si Shena at sinabing, may paraan ako para iligtas siya, pero lagi kang laban sa akin. Kahit may paraan ako para iligtas siya, hindi ko gagawin. Kumunot ang noo ni Shena, at sa isang iglap ay dumilim ang mukha. Nagkatinginan ang mga disipulo ng Sword na sekta. Gayunpaman, makalipas ang dalawang segundo, may tumawa. Sa isang iglap, nagkagulo na naman ang buong bulwagan. May mali ba sa utak niya? Ang yabang nga, tama, sa pagkakaalam ko, ilan lang sa Sword na sekta, o kahit sa buong mundo, ang makakapagpagaling sa Black Clover Poison. Paano niya, na walang tao, magagawa rin iyon? Senior sister, sinadya niyang magalit iyon. Nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Shena matapos marinig ang sinabi ng karamihan. Naramdaman din niya na walang kwenta si Darryl. Dart! Hindi napigilan ni Olive na hilahin si Darryl sa tabi at nag-aalalang sinabi, tumigil ka sa pagsasalita ng kung ano-anong walang kabuluhan. Kabanata apat na libo dalawang daan at siyamnapu't lima. Alam ni Olive na hindi nasisiyahan si Darryl sa kahihiyan na idinulot sa kanya ni Diego, kaya may sarkastiko itong sinabi sa kabila. Gayunpaman, malapit nang mamatay si Diego, hindi makatwiran kung patuloy siyang guluhin ni Dart. Sa wakas, natauhan si Shena. Tinitigan niya si Darryl at sinabing, pinaglalaruan mo ako sa buhay ni Diego. Gusto mo bang mamatay? Sa sandaling natapos niya ang kanyang mga salita, ang mga disipulo ng Sword Sect sa paligid niya ay lumapit at sinigawan si Darryl. Senior sister, bakit pa natin sila kinakausap? Napakamayabang at walang hiya ang lalaking iyon. Patayin mo. Oo, ipaghiganti natin ang kuya natin. At ang kakila-kilabot na babaeng iyon, sabay nating patayin. Ang pagpapanatili sa kanila sa Sword na sekta ay magiging isang kapahamakan. Namutla ang mukha ni Olive sa isang iglap. Gayunpaman, hindi nagpanik si Darryl. Huminga siya ng malalim at malamig na sinabing, kung papatayin mo ako, hindi rin mabubuhay ang senior mong kapatid.
May paraan talaga ako para iligtas siya. Ang mga disipulo ng Sword na sekta ay tumigil at nanlamig. Nanginginig si Shena at tinitigan si Darryl na may halong emosyon. May solusyon ba talaga siya? Excuse me. Napakagatlabi si Shena at sinabi kay Darryl, seryoso ka ba sa sinabi mo? Siyempre, totoo. Ngumiti ng mahina si Darryl. Napakagatlabi si Shena na may kaunting panghahamak sa mukha. Sige, kung may paraan ka para iligtas si Senior Kuya, ililibre kita. Pero kung magsisinungaling ka sa akin, sisirain kita ngayon. Hindi maiwasan ni Shena na mapatingin kay Diego. Siya ay naghihingalo at walang lakas na magsalita sa ilalim ng pamamanhid na epekto ng lason. Hindi siya naniniwala na mailigtas ni Darryl si Diego. Gayunpaman, ang buhay ni Diego ay nakabitin sa pamamagitan ng isang thread. Imposibleng asahan niya ang pagdating ng kanyang amo ng ganoon kabilis, kaya kailangan niyang subukan ito. Humalaklak si Darryl at umiling. Panipi, kaya ko siyang iligtas, pero may kondisyon ako. Kondisyon. Sumimangot si Shena, at puno ng galit ang kanyang kaakit-akit na mukha, ngunit pinipigilan pa rin niya ito at malamig na nagtanong, anong kondisyon? Sumimangot din ang mga alagad ng Sword na sekta at tumingin kay Darryl. May lakas ng loob. Ang lakas ng loob niyang gumawa ng kondisyon na ganun. Nakahinga ng maluwag si Darryl, tumingin kay Shena na may mahinang ngiti, at sinabing, napakasimple. Kung ililigtas ko si Diego, igagalang mo si Olive at i-refer siya bilang senior sister sa hinaharap. Kung mabibigo ako, ako ay nasa ang iyong pagtatapon. Hindi gustong iligtas siya ni Darryl. Sa bagay, makikitid at malupit si Diego. Gayunpaman, upang mamuhay si Olive ng isang mapayapang buhay sa hinaharap, wala siyang pagpipilian kundi ang labag sa kanyang kalooban. Nang matapos siyang magsalita ay nagbago ang magandang mukha ni Shena. Hindi niya maiwasang mapag-alitan, sa tingin ko gusto mo talagang makatikim ng kamatayan. Kasabay nito, ang mga disipulo ng Sword na sekta ay pinandilatan din si Darryl, nagulat at nagalit. Masyadong mayabang ang lalaking iyon. Gayunpaman, paano hihilingin ng isang nominal na disipulo sa mga disipulo ng Sword Sect na tukuyin si Olive bilang kanilang senior sister? Dark, maging si Olive ay kinilig at inisip na si Darryl ay lumayo na. Sinabi niya sa mahinang boses, itigil mo yan. Alam ni Olive na hindi siya kwalipikadong tawagin bilang senior sister. Gayunpaman, ngumiti si Darryl, na nagpapahiwatig na huwag kabahan si Olive. Tapos, tumingin si Darryl kay Shena na may malungkot na ngiti at sinabing, kung ayaw mong gawin yun, hindi kita pipilitin. Ngumiti si Darryl kay Olive at sinabing, ito ay isang magandang araw ngayon.
Lumabas tayo para maglakad. Masyadong malakas ang amoy ng gamot dito, at baka may mamatay agad. Grabe Juju. Sa sandaling natapos niya ang kanyang huling pangungusap, malapit na siyang umalis sa kubo na may pawid kasama si Olive. Napakagat labi si Shena at sasabog na sana sa galit, pero sumigaw pa rin siya ng, "Teka." Nag-alinlangan si Shena ng malamig niyang sabi kay Darryl, "Ipinapangako ko sa iyo. Basta ayos lang si Diego, paano kung pumayag siya sa terms ni Darryl?" Gayunpaman, ang mga disipulo ng Sword na sekta ay may mga komplikadong ekspresyon sa kanilang mga mukha. Pagkatapos, sinimulan nilang hikayatin si Shena. "Senior sister, huwag kang magtiwala sa kanya. Tama, siguradong nagsisinungaling ang lalaking iyon. Paano niya nagagawang gamutin ang lason na iyon? Pinaglalaruan ka niya." To be continued.